Talk to Papa.
Magandang umaga po.
Po.
Yan.
Hello.
Pabinibini na naman ang ating kapiling.
Oo.
Anong pangalan mo, Binibini?
Tawagan niyo na lang po akong MJ.
Si MJ.
MJ. Ah, sige, MJ, kasama si Papa Marky tsaka si Papa Ace. Balita namin, problemado ka daw.
Medyo po.
Medyo. O siya, talk to Papa na. Let's go!
Ayan. Good morning po, Papa Marky. Share ko lang po yung 3 years relationship po sa boyfriend ko po.
Meron kang 3 taong relasyon sa boyfriend mo. Saan mo ito nakilala?
Sa Facebook po.
Sa Facebook. Malaki kasi yung impact eh kung saan nakilala.
Ah.
Mm-mm. Facebook. Okay. Ano kayo doon? Mag-friend kayo?
Hindi po, nag-add friend po siya sa akin, tapos po nag-message.
Uy.
Ah, doon nag-umpisang lahat.
Ay. Oo.
Opo.
Sa hi and hello. Ganon.
Ay.
Opo.
Ah, tapos?
Tapos ayun po, nag-isang taon at 2 taon po kami. Okay naman po yung pagsasama namin, pero may pagsubok po, ganun.
Taray, gusto ko yung may pagsubok.
<laughs> Teka lang.
<laughs>
Nung nag-hi and hello kayo, pagkatapos, tumakbo ba ng ganun lang ang inyong relasyon? Online?
Ano po, magkabarangay lang po.
Ah,
Ay,
Ay, Nako, nasa isang barangay lang. So, kilala ka niya. Tapos na-search niya sa Facebook. Tapos in-add friend ka. Kaya nag-hi hello sa'yo.
opo.
Ah.
at least kaya paano, hindi lugi sa pamasahe kapag nagkahiwalay.
Totoo. Nandun lang eh. Nasa bakuran <laughs> lang.
Oh, tapos,
Magkalapit barangay lang po kami.
isang tricycle lang.
Opo.
Ah, magkano pamasahe papunta doon?
40?
Ay!
Oh, yung mahal naman na pamasahe dyan, 40. Kasi pag, oo, kaya sa isang barangay, parang nasa 25 lang, no?
Ang laki naman ng barangay nyo! Hindi kasi pag espesyal, yung mga tricycle, feeling taxi.
Oo.
<laughs> Kaya 40, di ba? Tama ako mali?
Opo. Tama po.
Oh, sabi ko sa iyo eh.
Ah, dito kasi sa Maynila, kapag ka lumambas ng ibang barangay na, yon doon na dadagdagan yung pamasahe.
Ah,
Pero pag nasa isang barangay lang, I believe 25 pesos lang.
25 lang.
Oo.
Hindi kasi kabilang barangay na eh. Kaya 40 na.
Ah, pag kabilang barangay na.
<laughs> Oh, tapos ano nangyari?
Tapos ayun po, sa 1 year na yun po at 2, nagkita naman po kami.
Sa 1 year, malamang naman.
Oh.
Gabi na <laughs> sa barangay, di pa kayo nagkita.
Sus Mario Joseph, i-break mo na.
Ano klaseng relasyon yan? <laughs>
<laughs>
Eh kasi di ba po, nagsa-lockdown po.
Ah!
Ah, lockdown love story ito.
Panahon ng pandemic.
Oo.
Tapos?
Tapos ayun po, nung 1 year po namin, ay wala pa pong 1 year po siyang may babae.
Ha?
Ano na?
2 months pa lang po yata kami. 1 month.
Oh.
Tapos ayun po, pinatawad ko po ulit kasi po parang pinag ko po. Ganun.
May babae! Kayo na nun!
Opo.
Nako po, may babae.
Nak. Oh, tapos, pinatawad mo.
Ay, pinatawad ko po. Tapos April po, naging okay po kami ulit.
Oh.
Tapos hanggang anniversary po kami ng February 2022.
Oh.
Tapos ayun po, edi yung flow naman po na relationship namin, away-away lang po, tampuhan. Tapos nung second year na po na, okay naman po. Tapos hanggang sa, nung nag-aaral pa po kasi ako
Ah. Mm.
po, nabuntis po ako.
Ano?
Nabuntis!
Nabuntis ka!
Sinasabi ko na nga baga eh. Yan.
Ayan na.
Huwag kayo talaga mag-aaway tapos magbabati.
Kasi nakakabuntis po yan. <laughs> Hala siya.
<laughs> Yung kuwan, alam mo yung magkaaway kayo?
Oo. Oo.
Tapos magpapaliwanag, bibigyan mo ng tsansa.
Oo.
Ay naku, nakakakilig yan.
Oo. <laughs>
Parang mahalang-mahalang kayo.
Ay, kabuntis.
Tapos, mas nakakakiliti yung halik.
Mm. Ay, talaga? Tsaka mahinhin kasi ang ating bida.
Oo.
Kasi sabi nila, pag mahinhin daw, mabilis mabuntis.
Oo. Ay, ganun pala yun.
Oo, kasi pag mahinhin ka, wag ka nga. Ganun lang.
Ah.
Wag ka nga. Wag nga dyan. Pero kapag daw kasi matara, ano ba?
Oo.
Wag nga mga! Ganon.
Nakakatakot.
Oo.
Ah, sabi ko naman sa'yo, yung mga mahihinin na yan, nasa loob ang kulo.
Mm. Oo. Bida.
Alam mo, okay pa to eh.
Oo.
Yung mag-aaway, tapos magkakabalikan, tapos nabuntis.
Oo. Oo. Bakit?
Kasi yung iba, nag-away, nagkita para sa closure.
Oo. Oo. Oo.
Anong nangyari?
Oo. Nabuntis.
<laughs> Patay ka diya! Agoy! Di ba?
Wala.
At least ito nagkabalikan. True love.
Oo. <laughs>
<laughs> True love. Ibalik natin ang ating bida na si MJ. MJ! MJ!
Hello po.
Oh, MJ.
Oo.
So, anong naagoy mo?
Ha? <laughs> Napaagoy.
<laughs> Ha?
Ano,
Ha?
ano po?
Napaagoy?
Okay.
Ha?
Opo.
<laughs>
<laughs> So, nabuntis ka. Ano naging setup nyo? Napag-usapan nyo? Nagsama kayo?
Ano po? Hindi kasi po, parehas kami nag-aaral pa.
Oh, paano yan? Titigil ka, ikaw buntis eh.
Ano po? Siyempre, ipa po namin sa pamilya namin.
Oh.
Tapos, ano po, nung time na naman ko po, parang nagduda pa po siya na, ako ba? Ganun.
Oy.
Oh. Oh, ako ba yung ama niyan? Sus Mariosep, sinasabi ko sa iyo eh. Di ba? Oh, tapos?
Tapos po, ayun, umiyak po ako.
Oh.
So, sabi ko, syempre, ikaw. Tapos, ano yan po.
Wala namang ibang umaagoy sa akin, ikaw lang.
Mm. <chuckles>
Oh.
Tapos, parang 2 days after po namin malaman, parang napag-desisyon po na parang hindi pa po siya ready, ganun.
Hindi na siya ano?
Ha?
Hindi pa po siya ready.
Yan na nga sinasabi ko. Agoy ng agoy pag nandyan na hindi pa ready.
Kasi po,
<chuckles>
Ay ba paano eh? Hindi ka ang kawawa. Babae yung kawawa.
ano po, hindi po talaga namin ini-expect
Ah.
Na?
na mabuntis po up.
Bubuntis.
Oo, wala naman kasing sinadya talaga, 'di ba kapag mga ganyang mag-jowa pa lang.
Lahat na na-aksidente kahit ulit-ulit.
Oo.
<laughs>
Pero nasa tamang age na po kami.
Ah, pero nag-aaral pa rin kayo.
Oo.
Opo, college po.
Di ba?
Wala pa kayong trabaho, ang lalakas ng loob niyo.
Hmm.
Asa pa kayo sa magulang niyo, charot, galit.
Yung... <laughs> Wala pa kayong pambili ng brief at saka panty.
<laughs> Yes, tapos ang lalakas ng loob niyo, charot. <laughs> Ah, sige.
Ah, di ba? So ngayon, o paano yan? Hindi daw siya handa kasi nag-aaral. Wala pang ipamtutustos.
Oo, paano ka?
Oh.
Sabi po, ano, try daw po namin ipalaglag.
Ayan na, oh.
Ayan na. Oh.
Tapos po, syempre po, hindi po ako pumayag kasi po buhay na po yun.
Hmm.
Tapos po, parang 1 week po, sobrang stress ko po doon kasi parang lahat po ng sisi nasa akin.
Ah.
Hmm.
Tapos po, nagpunta po kami ng center para po mag-asa na kung ano pong pwedeng gawin. Eh, yung center naman po, sabi po, hindi po nila pwedeng itolerate yung, ano yun, yung abortion po.
Mm. Oo, hindi talaga.
Hmm. Illegal yan sa Pilipinas unless pumunta ka ng ibang bansa.
Oo. Yes. <chuckles> Uy.
<laughs> Diba? Yan. Dito sa Pilipinas, illegal yan.
Opo.
Oh.
Tapos, ayun po, kinausap po ako ng nurse. Siyempre po, umiyak po ako kasi po, ano ko din po yun. Ayaw ko din po talaga.
Hmm.
Oo.
Tapos po, kinounsel po ako.
So, ina?
Kinounsel po nung nurse at saka po nung doktor.
So, kailangan magpatuloy yung pagbubuntis. Kailangan mabuhay ang bata. Ganon. Okay.
Opo, ganun po yung sinabi sa akin.
So, nalaman to ng pamilya mo.
Hindi pa po.
Uy, hindi pa.
Okay?
Okey.
Kasi pag unang baby, maliit yung tiyan, pwedeng itago.
Maliit. Ah, talaga? Hanggang 9 months?
Oo.
Charot.
Hanggang siguro mga 7 months.
<laughs> Okey.
Oo. Tapos, anong sunod na nangyari?
Tapos ano po,
Oo.
Te, nawawala ka na sa telepono.
Kaya tanggalin mo yung loudspeaker mo tsaka earphones mo kasi 'te.
tapos ayun po. Sabi po niya, Na hindi daw po pwede kasi stable na daw ako.
MJ, hindi ka namin maintindihan masyado.
Tanggalin mo yung earphone mo, tsaka loudspeaker.
Loud, oo.
Mali naman po.
Ay, lapit ka ng yung bunganga mo, ipalit mo dun sa baba.
<laughs> Oo.
<laughs> Oh, game. So ngayon, alam na namin na hindi ka paninindigan.
Kasi yan,
Kailan to nalaman ng pamilya mo? Kasi kailangan mo dito ng support eh.
1 week after po, kasi po, di ba po, gusto niya pong ipalaglag. Eh di nagsabi na po ako sa mama ko, which is, akala ko po, maintindihan ako.
Anong sabi ng mama mo?
Ayun po, hindi daw po pwede, kailangan daw po gawa ng paraan. Kasi po nag-aral po kami.
Tapos?
Kailangan daw pong yun din ipalaglag. Parang kagaya po sa boyfriend ko.
Ano nangyari na?
Na-disappoint po ako nung sinama ko yun kasi po, akala ko siya yung kauna-unahang ay na makaintindi sa akin. Though, alam ko po na magagalit.
So ano nang decision mo? Dalawa ng tao nagsasabi na ipalaglag yung baby mo.
Ayun po, 2 weeks po, sobrang stress po, ganyan. Tapos, nag-chat na po ako sa ate ko. Parang naghahanap po ako ng kakampi, ganun. Kasi po, hinihilot na po ako ng mama ko, pinapainom po ako na kung ano.
Oh.
Oh.
Tapos, nag-chat po ako sa ate ko. Kaya ko naman pong harap mga salita po na masasakit, ganyan. Tapos, pagsabi ko po sa ate ko, nagalit po siya siyempre kasi po nag-aaral kami.
So hindi mo rin kakampi yung ate mo?
Hindi po, nung sinabi ko po yun, nagalit po siya sa mama ko.
Ah, okay.
Ah.
So anong system na ngayon? Pupunta ka ba kay ate mo?
Hindi po, nasa abroad po yung ate ko eh.
Oh, anong nangyari? Anong naging desisyon?
Tapos, ayun po, sabi po ng ate ko, ipagpatuloy kahit ganun po.
Okay. So, nabuhay ba yung baby?
5 weeks po yung tinagal, tas nakunan din po ako.
Ah.
Ah.
Ah, okay. Mahina ang kapit.
Mm.
Mm-hmm.
Opo.
So, kumusta ka ngayon?
Ang hindi ko po masasabi na okay kasi po yung sakit po nandun pa din.
Sakit? Saan galing yung sakit?
Siyempre po yung mawalan po ng anak. Kasi po before po mawala, nakapagpa-ultrasound na po ako.
Aha. Babae, lalaki?
Twins po eh.
Ah.
Hmm.
Naku, dalawa.
Sayang.
Aha.
Okay. So, masama ang loob mo dito sa karelasyon mo?
Opo.
Sa nanay mo?
Siyempre masama din po.
Ah, okay.
Kanino pa? Sa kanila lang?
Opo, sa kanila lang po. Tapos po, nag-doubt po ako kay God. Pero sabi ko, okay lang po, basta po may kapalit na ginhawa po.
Ah, kumusta ka ngayon?
Hindi ko po kasi masabi kung okay ako kasi pag may nakita po ako mga baby ganyan, parang isip ko saan ako din, gano'n.
Ah, okay. O sige. Malalagpasan mo rin yan. Kailangan mas tatagan mo yung sarili mo, no? So, marami nakikinig sa atin ngayon, maraming mga kagaya mo na ganito din ang naranasan, nasa murang edad, nabuntis, iniwan, hindi pinanindigan, at ang masaklap pa ay nawalan ng inilaban niya ng kanyang mahal na mga anak.
No. Oo. Kasi,
Pero kailangan magpatuloy ng buhay. So, anong gusto mong itanong sa ating mga bida-bida?
Hindi pa po tapos Papa
Ah, meron pa.
Ay, meron pa.
Mike.
Okay, sige, sige, sige.
Pasensya. Pasensya ka lang ko tapos na.
Oo. Balik.
Anong nangyari? Bakit hindi pa tapos ang kwento mo, Aber?
<laughs>
<laughs> Anong nangyari?
Anong meron?
Ayun. One month after po, nag-work na po ako ulit.
Oh.
Kasi po, nag-work na lang po ako.
Hindi mo pinagpatuloy yung pag-aaral mo?
Hindi po kasi po, late na po ako eh, nag-midterm na po.
Ah, okay. So parang 1 year. 1 year, next year ka na lang, next
Hindi.
Oo.
school year, babawi.
Opo, yun po yung plano ko.
Tapos,
Tapos, 1 month po, nagtrabaho po ako para pamalibang naman. Tapos, December last year po, nahuli po siyang may chat po.
Nahuli kang?
Nahuli ko po siya.
sinong nahuli?
Sino?
Yung boyfriend ko po. Hindi po kami nag-break.
Ha?
Ha?
Wait, di ba hindi ka pinanagutan?
Opo, pero hindi rin po siya nakipag-break.
Pero hindi kayo naghiwalay. Hindi ka pinanagutan. Tapos, nung nawala si baby, kasama mo naman siya that time.
Opo.
Ah, mokong talaga.
Oo.
So ngayon, nahuli mo may iba pa.
Opo. Kalaro niya po sa ML and then may kachata po siyang single mom.
Ay.
Ah, maraming kalandian. So, ayun na. Gusto kang takbuhan, manloloko pa.
Oo.
Anong ano pa?
That time, gusto ko pong umuwi para po masampal ko naman po siya. Charot.
Oh.
Oo.
Tapos, ayun po, this year po, January, nahuli ko na naman po siya at pinatawad.
Oo.
Ah, unlit eh.
Oo, te. May tawag na naman sa'yo.
Oh.
<laughs> Kasi di ba, naipakita niya na sa'yo nung nabuntis ka, gusto kang takbuhan.
<laughs>
Tapos, di ba, nakisama ka pa din.
Opo.
Hindi mo
Oh.
Yung sobrang sama po ng loob.
tinapos yung relasyon.
Parang akala niyo po kasi pag nawalan po ng anak, ganun-ganun lang po na parang ate po lahat pag may sinasabi ka.
Okay. Sige. So ngayon, hanggang ngayon ba kayo pa nung lalaki?
Opo, nag-anniversary pa po kami.
Oh, di ba? Nag-anniversary pa sila.
Ang saya.
Nakaka-proud, ha?
Di ba? Sinelebrate niyo pa ang inyong mga kalokohan.
For sure, naghanda ka. MJ.
Hindi po. Nasa work po kami.
Anong ginawa mo? Anong ginawa mo?
Binigyan lang po siya ng regalo.
Oh, di ba nagbigay ka ng regalo?
Ah, ang sweet.
Nakaka-proud. Oo. Ay, nako, MJ.
<laughs> Going strong naman sila. <laughs> Going strong.
Yes.
Okay. So,
So, niloloko ka na. Nahuli mo na may mga kausap.
Pinatawad ko pa din po kasi po yung mindset ko po na siya po yung gusto kong maging anak pa rin ng mga anak ko.
Oo naman.
Ganun.
Eh, maging ama yon.
maging ama.
Hindi
Opo.
<laughs> Ah,
maging anak. Okay.
Maging anak.
<laughs> so, anong, given na yung ganyang kwento, oh, anong gusto mo itanong?
Oo. Naniloloko ka. Oh.
Ano, ayun po, di nag-anniversary na po kami. Tapos nag-work na po ako. Parang nandito po ako sa work. In po kasi parang ako po yung pinagdududahan kahit siya po yung may ginagawang masama.
Pinagdududahan ka.
Maria, nagselos pa, alam naman loloko siya. Di ba? Tapos binabato pa sa'yo na ikaw ang...
Sandali. Nakakainis yung mga ganyan.
Sus, napaka-manipulative talaga ng jowa mo yan.
<laughs>
Nasa kanya na lahat ng red flag.
Tapos siya pa yung, <laughs> ang lakas, nagselos. <laughs> Eh siya yung manluloko. <laughs>
Di ba? Oo, anong nagpaliwanag ka?
Tapos, opo, nagpaliwanag naman po ako. Lahat po ng assurance, sinasabi ko po sa kanya.
At saka, di ba nag-aaral siya?
Tapos, opo.
Ikaw nagtatrabaho, mo sabihin, pinapabaunan mo pa siya.
Hindi po.
Okay naman.
Opo, okay naman po.
Okay.
Ah, oo siya.
Tapos yun po.
Tapos,
Honest po ako sa kanya. Sabi ko po, may nagkakagusto sa akin dito sa trabaho, pero wala po akong pinapansin sa mga yun po.
eh ganun talaga, para umikot ang relasyon na to, kailangan may in control at kailangan may biktima. At ikaw yung biktima kasi inaalaw mo na mangyari ito.
Oo. Yes.
Di ba? Patuloy ang cycle na ito.
Hindi to matatapos. Ganito lang to.
Hmm.
Matatapos na to pag naghiwalay kayo. <laughs> Pero hindi mo kaya.
<laughs> Okay. Marami nakikinig sa atin ngayon. Tapusin na natin ang kwento. Anong gusto mo itanong?
Oo.
Gusto ko lang pong itanong kung dapat ko pa po bang ipagpatuloy, tsaka hingi po sana ako ng advice kung ano pong gagawin ko.
Okay. Sige.
Nako. Ang hirap ng ganun.
Ang hirap sagutin ito ha. Kung dapat siya kung ipagpapatuloy niya pa ha.
Oo. Oo. Nasa kanya lahat ng dahilan.
Yes. <laughs>
<laughs> O siya, mag-comment po kayo mga kapuso. Babasahin po natin yan. Isalba po natin ang isang kaluluwa.
Yes.
<laughs>
Nako, ano nga ba masasabi ng ating mga bida-bida? Ang sabi dito ni Alvin, ate, hindi na mo pinag-iisipan yan. Ikaw lang talaga ang habol ng habol sa BF mo. Hindi magkaanak sa'yo. Isipin mo din po ang sarili mo. Oh.
Nako, sabi ni Alias Dada, kung ako sa'yo, te, ipaglaban mo kahit sa magulang mo. Kasi kawawa naman yung bata, lalo na dalawa yan. Ay, ito yung kanina. Sabi ni Mau, huwag mong ipagpatuloy pa yan. Imagine, nasa work ka tapos pinagdududahan ka pa na may ibang lalaki. Ano yun? Binabato niya yung mga mali sa'yo? Kahit totoo siya, yung nagloloko? Ay.
<laughs> Sabi ni Cristel, madalas talaga nagiging bobo tayo pagdating sa pag-ibig. Yung alam mo na ang sagot pero nagbubulag-bulagan ka pa, nagiging bingi, manhid. Ikaw ang tunay na makakasagot ng kung ano nga bang dapat mo gawin kasi alam mo na yan eh. Ayaw mo lang gawin kasi mahal mo.
Ay, sabi naman ni Ryan, ako, sorry to say ha, naku ha, medyo tatanga-tanga. Ha?
Mm.
Ganyan na ba? Ganyan na kamanloloko yung mga taong tulad ng jowa mo. Pangarap mo na maging future father siya ng anak mo, tapos pag nagkonsumisyon ka, sa huli, iiyak-iyak ka na?
Oh.
Di ba? Oh.
Yun na lang. <laughs> Charot. Sabi ni Joven, if you know your boyfriend is cheating on you, why did you stay with him? If you keeps pretending to be a human, why do you stay? He can't take responsibility for your child. He doesn't even have a conscience. Toroy. Mga ganyan na lalaki, mga walang hindi marunong tumayo sa sarili mga paa. Ayaw akuin ang responsibilidad niya. Oh.
Nako, sabi ni Zen, ang masasabi ko, no way! Palayaan mong sarili mo sa ganyang katoxic na relasyon. Utang na loob. Yan. Oh.
<laughs> Nako, Papa Marky, Papa Ace, iwanan mo na ate, wag maarte. <laughs> Sabi ni Angge.
<laughs>
<laughs> Ito pa, sabi dito ni Jomali? Jormali, ang ganda ng pangalan. <laughs> Papa Marky, Papa Ace, si ate, kulang sa umpog.
Ay, nako, yung pog.
Ay, grabe naman, wag naman po ganyan.
Oh.
Oo, pero parang nga. <laughs> Charot.
Sabi ni Maribeth, ay nako ate, alam mo, dapat mong gawin. Kitang-kita naman na wala siyang pagpapahalaga sa'yo at sa magiging anak mo. Sana doon pa lang dapat bumitaw ka na.
Oh. Oo, ang dami na dyan. Nung umpisa pa lang na panloloko niya sa'yo.
Oo.
Dapat bumitaw na siya. Sabi ni Flor de Lisa, magiging okay lang siya kung maghiwalay na lang sila para hindi siya ma-stress. Ay, nako.
Oo. Kasi mukhang isa lang yung pinanggagalingan ng stress niya.
Oo.
Very consistent.
Mm-mm.
Diba? Alam niyo mga kapuso, Parang sa trabaho, kumbaga sa trabaho, hindi ka makapag-demand ng mataas yung sweldo kasi ito lang yung kaya kong i-offer for the company.
Mm. Oo. Yes.
Hindi ka kinakikitaan ng reason para erase yung salary mo.
Mm. Mm.
Parang sa kanyang relasyon, hindi ganito lang yung worth mo kasi okay ka lang na ginaganito ka ng tao.
Oo, nag-i-stay ka naman, hindi ka naman umaalis, wala ka namang reklamo, 'di ba? So ganito ang treatment ko sa'yo, 'di ba?
Ay.
Bakit ko babaguhin yung treatment ko sa'yo? Bakit ko babaguhin na hindi kita lokohin? Eh ganyan talaga yung okay naman sa'yo, 'di ba?
Mm-hmm.
Nasanay na eh, na gano'n, napapatawad. At saka, alam nyo kasi mga kapusa, mga babae talaga, likas dyan yung tawag dito, matagal sumuko, 'di ba?
Mm-hmm.
Especially sa relasyon.
Hanggat kaya, sobrang haba ng PC.
Inilalaban nila. Oo, pero ay nako, pero kapag po ganito na sobra-sobra na kayong naaabuso, 'di ba? Na alam mo 'yon, wala kang puro sakit na lang ng ulo yung binibigay sa'yo. Abay, kailan ka bibitaw?
At saka pag
Ano pa yung reason na gusto mo?
kinakwento mo ang kwento na tulad nito, wala ka namang ibang reason na masabi kung bakit you need to stay kasi mahal mo lang.
Oo. Oo. True.
Yung pagmamahal po, ako, sasabihin nila, I don't have any reason, mahal lang kita. Ay, naku po, kakuha na po yun.
Oo.
Kawalang kwenta po yun mga kapuso.
<laughs>
Nagmamahal ka kasi may dahilan ka. May reason at all.
Yes.
Huwag kang magmamahal ng walang dahilan.
Mm. True.
Di ba? Ito na yung realidad. Di ba? Magkakaibigan. Di ba? Nag-uumpisa kasi may kailangan ka sa kanya.
Oo, oo.
For whatsoever reason.
Hanggang sa naging okay kayo, na click kayo, kaya kayo naging magkaibigan.
Di ba? Eh dito, anong nakikita mong dahilan? Ang daming dahilan para iwan mo siya.
<laughs> Wala namang rason para magstay ka, ba't ka nag-stay?
Di ba? Tingnan mo, balikan mo yung kwento na meron siya. Di ba?
Wala, puro sakit lang. Umpisa pa lang, 2 buwan nga nalaman niya na may ibang kausap eh.
Oo. Pero,
Sa ML, nakita niya na may ano, tapos hanggang sa nabuntis na lang siya. At ito yun pa lang, yung ayaw kang panindigan, tapos nakisama ka pa din.
sige, sakyan natin yung reason bakit pinipili niya to stay.
Mm. Mm.
Wala namang perpektong relasyon.
True.
May mga relasyon na dumadaan at dumadaan sa pagsubok. Pero, gano'n na kabigat ha, nung tinakasan ka, hindi ko anak yan, hindi ko papanindigan kasi hindi tayo ready.
Yes.
O sige, intindihin natin yon. At saka natapos na yung phase ng life nila.
Mm.
Eh ngayon, dinagdagan pa ng problema, may iba pang nilalandi. Diba?
So wala talagang pag-asa itong relasyon na to. Huwag ka nang umasa na pwede naman siya maging ama ng iyong anak. 'Di ba?
Eh kaso wala na nga anak eh.
'Di ba? Pwede. Gusto pa daw niya eh, <laughs> sabi niya.
Oo, parang ang nakikita ko siya magiging tatay ng aking mga anak.
Pero yung ganitong klase ng relasyon na ibibigay sa'yo, ate, hindi mo deserve yung ganito. 'Di ba?
Oo. Kaya parang hindi ko nakakakitaan ng liwanag itong relasyon na ito.
Mm.
On the first place, bakit tayo mag-i-start ang isang relationship? Pagkatapos, haharap tayo sa mga pagsubok na hindi natin kakayanin.
Mm.
Diba? Nagkukan kayo, nagla-loving-loving kayo.
Pero
Pagkatapos pag nabuntis, hindi akong ama, hindi ko kaya. Ang so bakit pa nag-uumpisa?
<laughs>
Diba? Kung sa huli din lang naman, hindi kakayanin.
ay nako.
Diba? Pag nandito yung problema, kanyang takas.
Alam mo yon, minsan parang kasalanan nung lalaki, pero parang nagiging kasalanan mo na. Kasi nag-stay ka dyan eh. Hindi na niya kasalanan.
Oh.
Di ba?
Oo. Alam mo, tapusin mo muna yung pag-aaral. Kasi kapag natapos mo yung pag-aaral niyan, may mangyayari sa buhay mo.
True.
Hindi ang pinagpapatuloy mo yung makikipagrelasyon sa jowa mong walang kwenta.
True.
Ako, mga kapuso. Eh, tingnan natin ha.
Sacha.
Eh, ako concerned din lang naman.
Oo.
Kasi naramdam, kung kapatid ko ito, magsasampig ako ng isa.
Ako din. Ako baka dalawa talaga.
<laughs>
<laughs> Charot.
Concerned tayo. Gusto nating tulungan itong tao.
Oo. Sana eh makapag-isip ng maayos.
At kung halimbawa magpapatuloy ito, sana yung lalaki, nakikita naman yung ginagawa niya.
Yeah.
Pagkatapos itatapon at ibabato yung dumi dito sa babae na ito, na grabe yung pinagdaan. Ano pang hindi ko kayang gawin sa'yo, Aber?
<laughs>
Tapos ako ba ngayon ang manloloko? Ah, di ba? Enough is enough.
Ah.
MJ.
Hello po.
Oh, MJ, eh, napakinggan mo ang say ng ating mga bida-bida.
Mm.
Opo.
Okay, anong plano mo na sa buhay, Aber?
Kasi po ngayon po, nagkakalabuan din po kami.
Ah.
Tapos, nagkakalabuan po kasi sa akin dito, eh, di ko naman po mapatulan.
Ano, may nakakagusto sa'yo?
Opo, dito po.
Ay, pahinga mo muna ang iyong sarili.
Oh. Ang iyong yan.
Ang iyong agoy.
Opo.
<laughs> Oo.
<laughs> Pahinga mo muna yung puso.
Oo.
Ha? Hindi tayo nagmamadali dito pagkatapos, alam mo ba, kalimitan yung mga nagmamadali. Ha?
Mm.
Tsaka yung mga ipinipilit, yung mga kalimitan na nag-fail yung relationship.
Nasasaktan.
Yan.
Opo.
Oo. Ikaw, ayusin mo muna yung sarili mo. Grabe yung pinagdaanan mo, ha?
Opo.
Okay? Bumalik ka sa pag-aaral, tapusin mo, ha?
Opo, Papa Man.
I-rebuild mo yung sarili mo. Kapag okay ka na, ha?
Saka pumasok sa relasyon.
Alam mo, pag ang isang babae, independent, may pinag-aralan, kayang tumayo sa kanilang sariling paa, yung mga mababawasan yung mga manloloko kasi may intimidate sa'yo.
Mm. Mm. Oh.
Diba? Kapag ito na ito, MJ na
Opo, tama.
Mm.
ako, di ba?
Mm.
Kaya ko mabuhay kahit walang lalaki.
Opo.
Ay!
Ha?
<laughs> Kahit ang hirap, minsan di ako makahinga.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Di ba? Kapag okay ka na, yung mga manloloko na yan, mahihirapang abutin ng isang tulad mo. Tapos yung matitira, yung mga seryoso. Ha?
Tama po.
Tama. Okay, at least ka pa paano, you're doing this for yourself. Di ba? Iiwan ka ng buong, buong mundo, ha? Kahit yung ina mo. Pero ikaw, gagawin mo to para sa sarili mo, okay?
Oo.
Okay po.
Tapos, tanggalin mo na sa buhay mo yung mga taong walang kwenta.
Yung mga pabigat.
Oo, kasi ikaw naman, pinagbigyan mo na sila ng makailang beses para patunayan yung sarili nila.
Pero,
Anong napala mo? Nga nga.
wala. <laughs>
Okay?
Okay po.
Ah, sige. So, iiwan na namin sa'yo yung final decision, ha?
Thank you po.
Mag-isip-isip mabuti, okay?
Okay po.
Ah,
Pinaplano ko naman po na makipaghiwalay po ngayon. Kasi po napapagod na din po ako.
tunay. At magpahinga, ha?
Mm.
O siya, nakikinig, yung jowa, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Opo. Last na to. Hindi na ako babalik sa'yo. Maliit naman. Charis.
Ay!
Hoy!
Ay!
<laughs> Joke lang po.
Naku!
<laughs>
<laughs> Umali, wala naman palang kwenta. <laughs>
Yun na hindi ko kinaya. Yun ang masakit.
Di ba? Manloloko na tapos maliit pa. Ano bang dahilan? Di ba? <laughs> Ah, siya. Ayusin na buhay, ha?
Opo. Thank you po, Papa Martin.
Maraming salamat. Bye-bye.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.